Ang ganda pala dito, mga ka-Q, oh. Ayan, merong puting bahay dyan. So dito po ito, mga ka-Q, kung hindi ako nagkakamali, dyan kasi Rizal Street. Ayan, medyo madilim na kasi, mga ka-Q, kasi anong oras na ba? Ayan, 5:42 PM. Ayan. So Rizal Street po dyan, mga ka-Q. So part po ito ng Barangay Poblacion, New Washington. Ayan, oh. Ayan, ang ganda dito, mga ka-Q. Ayan. Tapos ang cute lang ng bahay na yan, oh. Ayan, kulay puti. Ayan, tapos dito sa kabila, mga ka-Q. Ayan. So ganyan po siya, oh. Ayan, oh, di ba ang ganda, mga ka-Q? Ayan, tapos ayan yung malawak na karagatan. Ayan, oh. Oh, wow. Ang ganda dito, guys. Kaya pa lang din ako nakapunta dito, mga ka-Q. Ayan, dito sa likod ng Rizal Street. Ayan. Kasi dyan, part pa rin po siya ng Rizal Street. Ayan, likod na dito to eh. Ayan. Tapos, ayun oh, doon banda sa may kulay red. Ayan, merong labasan dyan. Ayan, palabas doon sa New Washington Plaza. Ayan. So, kung gusto niyo pasyalan, mga ka-Q, napakaganda dito. Ayan oh. Ayan, lalo pag mga ganitong oras, mga ka-Q. Ayan, maganda. May kasama ka, ayan, nagde-date kayo, pwedeng pwede dito, mga ka-Q. Ayan, tapos baba kayo dito. Ayan, tapos kunyari, nagsushooting kayo ng pelikula. Ayan, lakad-lakad kayo dyan. Ayan, maghabulan kayong dalawa. <laughs> Ayan, ayan. Ganun yung mga moment na gawin ninyo. Ayan. Ay, may mga jackstone dun, mga ka-Q, oh. Ayan, ayan yung mga jackstone. Ba't ang layo ng jackstone? Dito yung ano, yung tubig, tapos dun yung jackstone. So, ibig sabihin, guys, kapag high tide, abot dyan yung tubig. Ayan, tapos ayan, may mga bangka. Ayan, hindi talaga mawawala yung mga ka-Q. Kasi karamihan sa taga New Washington, mga ka-Q, lalo pag dito sa coastal area, mga ka-Q, ay pangingisda po talaga yung hanap buhay. Ayan, o, di ba? Napakaganda. So hanggang dito lang kasi yung seawall, mga ka-Q. Ayan, hindi pa po siya naabot dyan. Ayan, baka next year maabot na po yan, mga ka-Q. You know?